Tingnan niyo naman itong dalawang to, napaka-aesthetic, social tingnan. Para sa mga team puti at team gray na ko, bumili kayo nito. Ito yung lagayan ng toothpaste, toothbrush, para hindi pasukan ng ipis. Napaka-aesthetic, oh, napaka-hygienic pa. Actually, hindi lang toothpaste, toothbrush eh. Pwedeng kutsara, tinidor, o yung mga gamit nyo na gusto nyong itago dito. 360 degree ang kanyang pag-rotate. O pagkatapos gumamit ng toothbrush, lagay dyan and isara. O, di ba? No more ipis, insekto na papasok. Tubig, Daisy, paano? O, eto, dito ang tubig. Tapon na lang sa lababo yung tubig. Tapos eto, kaka-unboxing ko lang din. Lagayan naman to ng mga shampoo or kaya hand soap. Depende rin sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay dito. Pero ako, shampoo talaga yung ilalagay ko dito. May ibang kulay nito, green, pero mas pinili ko nga to dahil nga dead na dead ako sa mga white and gray. Yung electric fan nga namin, white and gray na rin. Pinapalitan ko talaga kasi nga ang ganda niyang tingnan sa bahay. Meron siyang susi! Etong susi na to, <laughs> para hindi mabuksan ng bata at hindi mapaglaruan, hindi malagyan ng tubig. Baka mamaya, pag push mo, kukuha ka sana ng shampoo or hand soap, tubig na pala lumalabas kasi <laughs> nilagyan ng anak mo. O eto, yung susi, itago mo lang. Ganito, meron siyang lock dito, may pagpapasukan ka. Dito ang unlock at lock. Ayan, nakita nyo? So, kapag in-unlock ko siya, ganito, itsura ng loob niyan. Ayan. Maglalagay ng shampoo si Daisy. O, diba? Social! <laughs> Ipe-press ko lang to. Napaka-smooth na kanyang press. And dito lalabas yung shampoo para no more taktak. O, diba? <laughs> Nakita ko kasi to dito sa TikTok. Oh, ang ganda. Sabi ko, ang ganda pa ng kulay. Pero kung walang ano nito, kulay na ganito, siyempre, iba yung hanapin natin. Tago ang susi, mga mima. O, eto yung kulay niya, no? Green at white. Kaka-unboxing ko lang, ayan, para sa mga, ano, ay, naku, nahulog na yung pinaka, <laughs> ano, nahulog. Eto yung dito, mamaya kunin natin. Para sa mga team puti at team gray, eto, napaka-aesthetic niyan tingnan sa bahay natin. Ay, mga mima. Safe tayo dito para sa mga ipis. Tas dito naman, isang press mo lang, may shampoo ka na or sabon sa iyong mga palad. O, di ba? <laughs> Saan ka pa? Napaka-sosyal. Mura lang yan. 100 plus lang yan, mga mima. Napaka-aesthetic.